So, ayan guys, pagkatapos kong mag-TikTok, pahinga na muna. Kasi yung cellphone ko ay hiramin ng magmomodule kong anak. Ayan. Pinawisan ako, hindi ko talaga kayang gayahin yung mga yung mga sumasayaw ng mga ganong sayaw. <laughs> Ako hanggang cha-cha lang talaga ako guys. Kasi Diyos ko, hirap na hirap ako dun sa step na gusto ko sanang gayahin kaso lang hindi ko kaya. Na-amaze kasi ako dun sa sumayaw na ano, medyo may edad na siya. Senior citizen na nga siguro. Pero ang galing talaga ang gumiling dun sa sayaw na yon. Pero ako, palibasa hindi naman talaga dancer. Kumbaga may piling sayaw lang. Hanggang cha-cha lang, budots-budots. Yan guys. Pahinga muna si ako dahil waiting na yung kanyang ano, mga gagawin sa ano, module. Yan. Gagamitan niya yung akong cellphone. Gagamitan niya yung aking cellphone. Guys. Mas bagay pala sa akin ganyan buhok. Ang laki ng noo. <laughs> Yung ano pala, yung video ko kahapon na akala talaga, yung may nag-comment kasi doon ng hindi maganda, may sabi na, ano, pinagpinahong daw. Sa, sa ano kasi yon sa, sa Bisayang ano yun, Bisayang salita. Oh, excuse me, panoorin mo muna yung video na yon. Hindi, hindi ko na, hindi naman ako nag, hindi naman ako naghubad doon, nakadamit ako doon. Don't judge kasi kung hindi mo naman pinanood. Siyempre, hindi ko naman gagawin yung mag, mag ano no, maghubad-hubad. Diyos ko. Kahit na ganun ang image ko sa ano, ang image ko kasi sa Laundry Queen Channel, medyo ano siya, medyo daring. Pero alam nyo guys, sa totoong buhay talaga, hindi naman. Kasi syempre, iniingatan ko rin naman yung sarili ko na mabash ako. Yung mga hindi magandang salita ang sasabihin sa akin ng mga tao. Syempre, may mga anak na ako, may asawa ako, may, syempre may pamilya ako. Syempre, kung, kung sabi nga nila kung anong kahihiyan na dinala ko sa pamilya, syempre, mas masasaktan yung aking mga anak or ang aking mga magulang, mga kapatid, maapektuhan sila. Kaya, panoorin nyo muna yung <laughs> video bago kayo mag-comment ng not good. Pero para sa akin, hindi naman ako ano, affected sa mga ano nila. Mag-explain lang ako na panoorin nyo muna. Kaya maraming nag, kaya maraming nambabash kasi yung iba, tinitingnan lang yung caption. Eh, yung iba kasi naman na digital creator, dinadaan sa ano, sa captioning ang mga ang mga Ano, para makuha nila yung attention ng mga viewers. Kagaya ko nung nakaraan, nagkamali ako ng caption, binisaya ko pa naman din, akala ko hindi maintindihan ni Lolo Mets. So ayun, nagka-warning ang aking account. Not good, pati yung earnings ko, wala na, pati star ko. Kaya kayo guys. Kaya ako ngayon, nag-i-enjoy na lang talaga ako eh. Parang anti-stress ko na lang talaga yung paggagawa-gawa ko ng video. Pero ano pa rin naman siya, wholesome, may mga may damit naman. At saka ginagawa ko, ay nasa loob kami ng bahay. Nasa loob ako ng bahay. So yun lang guys. Thank you for watching all my videos. Pero at least ha, yung in-upload ko na yun ha, nakailang views na agad. Yun, yun nga lang, wala nang earnings. Ayan. Nag-aantay na siya guys. Magmo-module na siya. So, bye-bye. Mwah. Mwah.